Rivera, Rivera.
From the right corner. From the right corner, our first four, Sean Anthony Davis na! Second of the year, Ashton Rivera! From 10, 10, 10, 10. 10, 10, 10. 10, 10, 10. Number 3, Justin Valdez!
Hoy! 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 Hoy, batuan! Binato!
In the left corner, wearing white and blue, Christian!
May liga dito sa amin. So ngayon, naglalaro yung mga IPIS. Justin. Ashton. Kalbo. Ano yung Kirby? <laughs> Ang galing ni Kirby, ah. Oo, rebound, rebound. Oh, galing Kirby, ah. Kalbo, kalbo. Tangina mo, kalbo. Bobo mo. Tanga. Ano sabi mo?
Wala, wala sa atin.
Ang tanga. Coach RG. Coach, ah. Ayun na po, ayun na, ayun na.
Enriquez pa Pupukol ng tres.
Wala na ako nakuhanan.
Counted para kay Enriquez.
Hindi nakuhanan, Tin. Bobo.
Naghanap ng papasahan. Binigay kay Enriquez. Enriquez for three na naman. Bang! Back to back para kay Enriquez.
Ayun, napakalupit. Ito na bago kong idol. Ang lupit.
Alam mo rin, alam mo rin. Alam mo. Kaawa-awa. <laughs> Ano yun, yun?
Back to the ball game po.
Ah, mamaya, mamaya daw, mamaya.
Ayun na si Kalbo, ayun na si Kalbo, ayun na si Kalbo.
Red ball.
Kalbo.
Technical na yan. Pumapasok ka bigla. Hanggat wala pang buzzer. Atabelo.
Masakit! Ano na, master? Pasok ka na pasok.
One free throw.
Ayun lang, technical.
Technical.
Technical pa? Pasok kasi ng pasok eh.
Decision ka kasi.
Delolo ka, delolo.
Nagkalma. Bonus throw para kay Rivera.
Buti di pumasok.
Natin ay 3 minutes and 18 seconds. Atabelo na to para ni Rivera. Blue ball na daw po. Sabi ng ating pogi-pogi referee. Favorite sabi ko yan. Atabelo! Basket para kay Atabelo.
40, 40, 40, 40.
Rivera, Rivera. Counted. Counted, counted.
Ton! Ton!
Counted, counted.
30 yun, 50 na siya.
Counted, kinounted, kinounted po.
Kaya kaon ah.
Yum, yum, yum.
Bumaba, sir Peter. Bidyan na, bidyan. Pinapakan mo yung vlog natin.
Delete mo sa pesto ah.
Kita mo highlights mo, Win. Nandito lahat, Win.
Ayan, next game, magbihis na.
Oo. Ano yun?
Sasayaw tayo ng wellness.
Ito ang pinakamalupit talaga ba ano dyan? Mga hiyawan ba? <laughs> Binato mo talaga. Ma, ano masabi mo, ma?
Okay lang.
Magaling ba si Kalbo? Magaling si Kalbo?
Magaling. Magaling naman. Oh, Ashton. Si Ashton.
Alvin, wala na kabalta, ay sabon. Red light.
Sabi ni Kalbo, pag naka-20 daw siya. Sabi ko, sige, pag naka-20 ka, dagdagan ko bibigay ni kuya mo.
Makatayan, Alvin. Red light.
Naka-benteng shoot? 20 points?
Nakadalawa pa lang siya.
Hindi, ano na siya?
Wala naririnig, wala naririnig.
Nakakatawa pala na,
Anim na siya, anim. Ito, MVP na kagad to. Mayabang nito. Mayabang to eh.
Agad?
Ay. <laughs> Nakita ko yung tres mo, lupit eh.
Siyempre. Muntik na eh, konti na lang eh.
Ah.
Para kay Ruga.
Pag nag-time out daw, pag nag-time out, ano, magsasayaw si Jesse Boy, sa si Charlene, yan.
Ruga! Huwari! Rin.
Naka-vlog pa! Naka-vlog pa!
<laughs> Palit 500, sasayaw sila sa gitna.
Carranza.
Sa gitnang bilog na yan, yan.
Ay, maganda yan, maganda.
First throw.
Yan, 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 yan.
Pasok para kay Carranza. Last throw. Para kay Carranza.
Galingan nyo ha. Galingan nyo. Waiting sa time out.
Ang dami ng rebound yan. Villanueva. Dribbling the ball.
Waiting kami sa time out.
Villanueva.
Ay, marami-rami naman tao.
Villanueva.
<laughs> Okay naman.
Ulit, ulit. Ayun na ulit.
Dala, dala.
Sayang to, 500 dito eh.
Charlene, Charlene, dala mo na, dala mo, Charlene.
Yan na! Okay na! Sayang 500 oh! 500! Yeah! Tayo na! Para kayo nagsisimula! Tayo na talaga! Grabe yan! Kinikilig ako! Tayo na! Hanggang maubos yung tripod dyan! Huwag kayo mahiya! Di kayo bigot!
Ay, ka Jesse Boy.
Kiss! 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 Kiss!
No, stop, stop.
Kiss! Kiss! Ano yan? Kiss! Walang kiss! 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 Ano walang kiss? Kiss! Easy 500! Tangin na! Easy 500! Sige na, kaya ko yan! Tara, Puningning! Kaya natin yan!
Okay, okay lang, Charlene.
Easy is 500.
Kaya namin ni Puningning yan eh! Tara, Puningning!
Ah, talaga?
Halika rito! Tabal ka, para kay Tabelo. Enrique, tabal pa rin! Ayan na, ubos na po ang ating oras.
Ano yan? Bo! Bo!
Ilayin nyo lang, ganyan na ganyan ni Bobby eh.
Ano yan? Nagkikoma. Ah!
O, bilihan nyo na ng yelo yan, mamamagayan. Pag hindi
Okay na, okay na!
nyo nilagyan yan, mamamagayan pag hindi nyo nilagyan.
Kapilaya pa!
Maganda, maganda, maganda.
Lamang ang 90.
Huwag ka kasi puro kayabangan. Kaya kayo natatalo eh.
Balik na partida.
Hambog eh. Hambog ka masyado. Ang aga mo magyabang, tinan mo. Talo kayo? Talo kayo? Talo? <laughs> Ba't kayo natalo?
Lagi nga ako na ganun eh.
Ba't kayo natalo? Ba't kayo natalo?
Pagod na.
Ah, pagod na.
Takba na lamang.
<laughs>
30, 60.
Kayo, huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag-alala kahit natalo kayo. Oo, bilib ako sa inyo na mga bobo talo. <laughs>